O, ito, yung sunod, mga kababayan. Ha? Ito po, mga kababayan, kung nakita nyo dyan, nandyan si Ogie Diaz. Ha? Nandyan si Ogie Diaz katabi ni Bong Go. Tapos si Bato at si Robin magkatabi sa ating thumbnail. Ha? Kitang-kita nyo naman siguro, mga kababayan, sa ating thumbnail, di ba? Na sa live natin ngayon. O, ayan o, pakita ko sa inyo. Ha, ito. O, tingnan ninyo. O, di ba? Nakita nyo? O, ayan o, mukha ni Bong Go, ni Ogie Diaz. O. So ngayon, mga kababayan, may buwelta po si Ogie Diaz kay Bong Go. Ha? Ang sabi kasi, mga kababayan ni Bong Go, ha? Ganito. Wait lang. Hanapin natin. Ito po, ang sabi ni Bong Go, mga kababayan. Ito po'y mula sa Pilipinas Today, ha. Ayan, Ogie Diaz at Bong Go. Mm. May buwelta si Ogie Diaz kay Bong Go. Ganito. Basahin ko lang po yung post ng Pilipinas Today Facebook page. Pinaalalahanan ng veteran showbiz columnist na si Ogie Diaz, si Senator Bong Go, kasunod ng pahayag ng senador tungkol sa paggamit ng ilang mapagsamantala sa flood control project bilang gatasan. Ah, gatasan daw ang flood control. Sa Facebook ni repost ni Ogie Diaz ngayong Sabado, November eight, ngayon lang. Ah, ang nasabing quote ni Go, kasama ng isang screenshot ng artikulo ng G M A News noong April fifteen, twenty twenty-one, tampok ang litrato ni dating Pangulong Rodrigo Duterte habang pinirmahan ang pagbawi sa nine years mining ban at pagkaloob ng panibagong mining agreements para sa madagdagan ang kita ng gobyerno. Kasi alam nyo, sa totoo lang mga kababayan, mukhang pera kasi si Digong. Ah, di ba wala siyang pakialam kung maubos ah, ang sambayanang Pilipino basta kumita ang Pilipinas kay wala daw pera ang ating bansa. Di ba? Oh, kaya bumuelta ngayon si Ogie Diaz, mga kababayan. Ah, ito po yun, no, mga kababayan. Ito po yung picture na isinir ni uh, Ogie Diaz, mga kababayan. Ito po, kung nakita nyo. Ah, ayan, Duterte left nine years ban on new mining deals. Ayan. Katabi po si Bong Go sa pagpirma ni Digong. Tinanggal niya ang nine-year ban, no, sa mga minahan. Ah, binawi niya, di ba? Pinagbabawal ni Secretary ng D E N R Gina Lopez ang mina sa ating bansa kasi kapag ka nasira ang kalikasan, sino? Ah, sino ang Magdudusa. Sino ang sasalo sa paghihirap ng baha, landslide at dilubyo? Ito po mga kababayan ang ipinost ni Ogie Diaz. At ito rin po ang sabi ni Gina Lopez. Para mapakinggan ninyo ha at ma- masundan ninyo mga kababayan. Ito po ha. Oh, ito, ito, ito. Gina Lopez. Para marinig nyo mga kababayan.
Nagtungo si D E N R Secretary Gina Lopez sa Cebu para magsagawa ng aerial survey sa Carmen Copper Corporation, pinakamalaking open pit mining operation sa bansa.
Mm. Mm.
Mula sa itaas, kita ang malalim ng hukay sa higit walong dekadang operasyon nito. Inalam ni Lopez kung ano ang mga programa ng kumpanya.
Gusto ko sanang kausapin sila kung anong plano nila ah, pagkatapos na tapos na ang mina. Anong gagawin nila doon para hindi mapahamak ang buhay ng tao dyan.
Unang nagbukas ang pagmimina ng copper noong nineteen thirty-five sa ilalim ng Masbate Consolidated Mining Corporation. nineteen fifty-three nang nabili ng Atlas Mining Corporation at twenty eleven nang mapasailalim sa S M Investment ang kontrol ng kumpanya. Nagtungo si D E N R Secretary Gina Lopez.
Ayan po yun ha.
Sino ang nagdudusa pag winawasak yung kalikasan? Sino? Who suffers? If it's, what's that for? Why are you there? Why are you there? Ano mangyayari sa magsasaka na out of the rehab area? Sino mag-aalaga sa kanila? Yung taxpayers' money? Sino nagdismaya sa kanila? Yung minero. Eh bakit yung taxpayers' money mag-alaga dyan? And when you're making so much money, why can't you set aside two million pesos for the farmlands you have devastated? It is the right thing to do, and it is mandated by the Constitution so that our farmers don't suffer.
Ma'am Jennifer, hello po.
Because of what you did to make your money, you have made those farmers suffer. Isn't it right? You cannot kill the environment, because if you kill the environment, you kill everything.
Mm.
One-third of the Filipino, one-third of the Filipino, one-third of the Filipino depends on our natural resources. Sino ang nagdudusa pag winawasak yung kalikasan? Sino? Yung mahihirap. That's the fact. You know, the rich have air cons and all like this. Who suffers if you kill the environment? It's the poor. And whose duty is it to protect our people? It's the government. And when you make decisions based on business interests, you have shirked your responsibility. You have lost the moral ascendancy to rule the government because to you, business and money is more important than the welfare of our people. So take it at that. Sino ang nag-
Diba? Business and money is more important than the welfare of Filipino people. Putang ina mo, Duterte. Yeah? Oh, anong nangyari ngayon sa baha sa Cebu? Ah, business and money is more important than the welfare of the Filipino people in Cebu. Yeah? Kaya kayo mga putang ina nyo mga D D S sa Cebu. Sana magising kayo, tang ina nyo. Yeah? Oh, isa yan sa binira ni Ogie Diaz ngayon, mga kababayan. Ah?
Katabi po ng Pangulong Duterte noong nilift ang ban ng mining si Senator Bong Go, napaka-close nyo sa Pangulo para sabihin ang negative effect ng mining sa bayan natin. Oh, sabi ni Ogie Diaz, ah, Mama Oj, wala po kasing magawa si Bong Go kay katulong lang naman siya ni Digong, taga-bitbit lang naman siya ng mga siningahan at pangtinga. Oo, kaya ang sabi ni Mama Ogie, napakalapit mo kay Digong, bubulungan mo na lang. Alam mo ba, Tatay Diggs, kapag tanggalin mo yung minahan na yan at unahin mo yung kickback sa'yo at yung bigay sa'yo ng mga minero na yan, may-ari ng minahan. Alam mo ba, pag binaha ang Cebu, maraming mamamatay dyan. Yeah? Oh, ngayon, tanong ko, si Bong Go ba nagpakita sa Cebu? Baka kakarnihin siya doon sa mga nabahaan. Ah? Kaya ako'y nananawagan sa mga taga Cebu, pag nakita nyo si Bong Go dyan, alam nyo na ang gagawin ninyo. Yeah? Isa si Bong Go dyan, mga kababayan at mga taga Cebu, ah, ang katabi ni Digong na pumirma para bahain kayo mga putang ina nyo. Pero ngayon ang sigaw nyo, D D S pa rin kayo. Ah, D D S pa rin ba kayo? Ayan oh, katabi si Bong Go. Oh, pwede nga niyang paluin ng, uh, ano tawag dito sa lamesa. Pwede nga niya hampasin ng upuan si Digong. Eh. Hawak-hawak na niya yung upuan eh. Na? Tapos isisi, tandaan ninyo ah, si Digong tinanggal ang nine-year ban dyan sa minahan ng Dolomite sa Cebu. Na? Tapos ang gobernador niyo dyan, si Gwen Garcia, D D S. Yung gobernador ngayon, si Pam Baricuatro, D D S. Tapos ang presidente noon, si Digong, D D S. Tapos isisi ninyo kay Marcos. Anong klasing mga nilalang kayo kung hindi kayo nag-iisip? Di ba? Isa yan ngayon mga kababayan, ah, sa binira ni Ogie Diaz. Napaka-close mo, Senator Bong Go, kay Digong. Pwede mo nga hampasin ng upuan yung ulo niya para hindi niya matuloy yung pagpirma kasi alam mo ang consequences na kapag tinanggal niya ang ban or banning sa nine years na mga minahan, magkukos yan ng flash flood at landslide. Sino ang mahihirapan? Sino ang magsasuffer? Mga Pilipinong bobo na nasa baba, na hanggang ngayon sumisigaw ng Duterte is the best. Tang ina nyo. Na, oh, sana po ah, galing ngayon ang kuda natin. Saan na po yung kuda ni Bong Go na sinabi ni Bong Go na sasayang ang budget sa mga flood control na ginagawa pong gatasan ng ilang ah, mapagsamantala. Oh, sabi ni Bong Go yan ha, nasasayang daw ang budget sa flood control. Ngayon itinanong ni Mama Ogie Diaz, nasaan po yung kinukuda-kuda mo, Bong Go?
Ah, nasaan na daw, Senator Bong Go, yung mga kinukuda-kuda mo na napakalapit mo lang ah, kay Tatay Digong nung pumirma siya na pinagbabawal. Ah, kita nyo, nasaan? Ah, Senator Bong Go, yung kinukuda-kuda mo na nasayang ang budget sa flood control. Eh, samantalang kasama mo si Digong na pumirma dyan na tanggalin ang mining na nine years ban. Yeah? Ayan, mga kababayan, o, tanungin ko kayo, sinong hindi mapapamura sa putang inang Duterte na yan? Matatawa ka? Kung ikaw taga Cebu, binaha ka ngayon, buti pa yung bahay ni tatay. O, nakapatong sa taas ng bundok, hindi inabot ng tubig. Ang problema naman, lumalim yung lupa, wala naman siyang mababaan. O, buti pa yung bahay ni tatay nakapatong sa bundok, trending ngayon. Di ba? Hindi nga siya nabahaan, hindi naman siya makababa. Oh, eh, okay lang sana kung ganun ang nangyari. Naiiwan lang yung bahay tapos yung lupa lang ang nababa. Oh. Eh, ang problema mga kababayan, kay lahat na wala, natabunan. Nakita nyo yung mga kotse, bubong na lang. Nakita nyo yung ibang mga mamahaling sasakyan na pumatong sa isang sasakyan. Nakita nyo yung bata nakaupo sa gate nila, binangga pa ng kotse na nadala sa baha. Ganon kalakas ang baha sa Cebu. Yung kotse na napakabigat nadala sa tubig. Na? Oh. Tapos ngayon, ito ang tanong ni Ogie Diaz kay Senator Bong Go. Nasaan yung mga kinukuda-kuda mo na nasayang ang budget sa flood control kasi ninakaw ng mga mapagsamantala? Samantalang katabi mo si Digong na pumirma na tanggalin ang nine-year ban sa mining. Oh. Na halos pwede mo nga hampasin ng upuan yung ulo ni Digong para hindi lang matuloy kasi at bulungan mo at sabihan mong, Tatay Diggs, ah, alam mo po ba ang consequences kapag pinirmahan mo yan, ipagpatuloy ang mining? Ah, balang araw, ten years from now, lulubog ang Cebu. Magiging mabura sa mapa yan. Ah, kasi kakainin ng tubig yan. Ah, ngayon, ang question ni Ogie Diaz. Ah, katabi po kayo ni Pangulong Duterte nung nilift ang ban sa mining. Saan po galing ngayon ang kuda natin, Senator? Ah, nasaan na po yung kuda na nasayang ang budget sa mga flood control? Yeah? Tama naman ang buwelta ni Ogie Diaz kay Bong Go. Ma'am Emma, maraming salamat sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much. Di ba? Kita nyo, mga malalaking bato, mga putik, mga troso. Kaya nga sabi ko sa inyo, mga kababayan. Ha? Tapos ngayon, tatanungin mo, nasaan si Bong Go? Hindi pumunta doon. Nasaan si Sara? Hindi rin pumunta doon. Kasi alam nila, nakukonsyen-, nakukonsensya na siguro na andun si Bong Go. Ala, tandaan ninyo mga D D S, senator, mga politician ng mga D D S. Ang tao, ah, kahit D D S yan, hindi makakalimutan yung mga pinaggagawa ninyo.
Kasi ako, aminin ko noon, D D S ako, sumuporta ako kay Duterte. Magaling yung war on drugs eh. Yeah? Pero nung napagtanto-tanto ko, ba't siya nakulong kung magaling? Oh, mali pala. Mm, kaya hindi na. Kaya namura ko siya ngayon, putang ina niya. Mm. Tapos, mangako kayo, kapag inaresto si Bato, sama ako. Yeah? Walang iwanan. Oh. Tapos pag hindi tinupad ni Robin yan, mm, nga nga. Oh, wala. Nag, nag, nag public servant ka pa kung sinungaling ka naman pala. Yeah? Oh. Ito ngayon mga kababayan, ang tinanong ni Ogie Diaz. Ha? Ito ang masasabi ko. Mga taga Cebu, kaya nyo bang sikmurahin? Pinundar ninyo for how many long years para makabili kayo ng bahay dyan sa subdivision? Ah, para makapundar kayo ng gamit katulad sa pinundar ko for how many years kung pinag-ipunan, tapos lalamunin lang ng tubig. Bumili ka ng sasakyan, ilang buwan mong binayaran, ilang taon mong inutang yan. Tapos ipalamon mo lang sa tubig. Oh, Ma'am Stephanie, maraming salamat po sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much. Di ba? Kung di kurakot flood control fund, sana wala masyadong baha sa buong Pilipinas. Kung hindi kinurakot. Alam niyo, sa totoo lang, itanong niyo po yan kasi administrasyon ni Duterte nag-umpisa yan. Sinabi nga ni Discaya kay Bato, kailan kayo nag-umpisang yumaman at nakakuha ng bilyon-bilyon na pondo? twenty sixteen onward. Kaya tigilan ninyo yung kakagipit nyo kay P B B M na si P B B M ang dahilan.
Dusa pag
Ah, at administrasyon niya ang nagnakaw. Kasi mismong si Discaya, ah, oh, twenty sixteen onwards ang sinabi. So twenty sixteen onwards, si Digong po ah, ang presidente.
Ha? Sabi nyo, as early as the two thousands, nag six fifty.
<clears throat>
The anti Tinuldukan na ng ombudsman ang
Hmm.
Naku po.
umabot daw sa
Morning. Paano ba makisali?
Di ba? Kita nyo mga kababayan?
Labintat
Ha? Ito, Discaya, ah, twenty sixteen onward. Pakiparinig ko sa inyo ha, para hindi po kayo magmukhang uh, tanga. Ya, mga D D S. Oh, ito, pakinggan nyo si Bato ha, panoorin.
Control projects, kailan kayo nag-engage ng flood control projects sa D P W H?
Siguro mga twenty sixteen onwards.
Please uh, make sure of your answer.
Ay, yes po, twenty sixteen onwards po.
twenty sixteen? twenty sixteen onwards.
Yes po.
Very clear man yun sa video na sinabi mo kung kailan kayo kumita ng malaki. Sabi mo, noong nag-D P W H na kami. Um, ngayon, Gusto mong i-attribute yung wealth ninyo going back noon pa sa tatay mo, nung nagsimula kayo ganon. Pero very clear, the video won't lie. Sinabi mo, noong nag-D P W H na kami.
Sir Bel Villanueva, maraming salamat po, sir. Mm. Nakita nyo mga kababayan, ah, twenty sixteen onward. Kaya sa mga D D S at mga ralihista na nagrally ngayon, ah, pababain si Marcos kasi daw kurap. Kadalasan pa naman sa mga nag- nagrally, mga estudyanteng nag-aaral. Tandaan niyo mga estudyanteng nag-aaral, ako hindi ako nakapagtapos pero marunong ako mag-analyze. Sa administrasyon ni Marcos, nabisto ang korupsyon ni Digong. Ah, tapos rally kay ng rally, pababain si Marcos. Putang ina, kung hindi dahil kay Marcos, kung hindi binuko ni Marcos yung korupsyon na yan, hindi nyo malalaman. Katagal-tagal ninyo dyan nag-aaral, ngayon lang kayo mag-rally kasi nabisto ang flood control, tapos sasabihin ninyo si Marcos ang nagnakaw. Pati ito mga putang inang D D S. Tapos gusto ninyo may makulong agad. Tignan ninyo, katulad kay Napoles. Oh, minadaling makulong, nakulong ng ilang taon, acquitted ngayon. Oh, kasi minadali, hindi inayos ang ebidensya. Oh, tignan nyo ngayon, nagrereklamo kayo, bakit si Enrile na absuelto? Bakit si Napoles na absuelto? Kasi minadali. Yeah. Kayong mga estudyanteng nag-aaral pa lang, huwag kayong magmamagaling. Hindi porket sinabi ni Jose Rizal na kayo ang pag-asa ng bayan, ay kayo na ang tama. Putang ina, abogado na yung nagsabi. Anong sabi ni Attorney Claire Castro? Ah? Ah. Ito, anong sabi ni Attorney Claire Castro? Hmm. Attorney Castro, Corina. Ah, nang maano ninyo, abogado na yung nagsabi, ah.
Nais po ni Senator
Ah.
November thirty, ninenervyos ba kayo?
Mm.
Hindi. Hindi.
Yung malaking rally daw na magaganap sa November thirty, lalo na daw kung wala pa rin mapapakulong by November thirty.
Mm.
Okay, ganito lang ha. Ito lang pakiusap ko. Okay, sabi ko nga, since ako'y trial lawyer, alam ko naman kasi kung paano umandar ang kaso.
Oh, trial lawyer yan. Ah? Kayo mga estudyante, nag-aral pa lang kayo, putang ina nyo, hindi nyo pa nga kayang bumili ng sarili nyong makakain eh. Tapos magaganyan na kayo. Pakinggan ninyo. Yung sinabi ni Jose Claire Castro, trial lawyer siya. Estudyante ka pa lang, tapos susugurin mo yung I C I, babatuhin mong putik.
Wala kayong alam. Mag-aral muna kayo. Huwag niyo akong gayahin. Na. Gusto ko mang mag-aral, pero wala. Hindi ko kaya. Wala akong pera. Di ba? Kaya habang nandyan kayo, huwag kayong sumali sa politika. Putang ina. Kung gaganyan kayo tuloy-tuloy, isang rally, dalawang rally, tatlong rally, hindi kayo makapag-focus sa pag-aaral. Mas nagpo-focus kayo magiging N P A. Totoo yan. Kaya nga ako, hindi ako believe sa mga university sa Pilipinas eh. Bakit? Kasi kadalasan sa mga cum laude nandun sa bundok, nagbibitbit ng armas. Gumraduate ka ng law, gumraduate ka ng bar, ah, ah, education, nurse, doctor, engineer. Tapos nandun ka sa bundok, nagbibitbit ng B B, Armalite, Armalite, machine gun, shotgun. Anong kwenta ng pag-aaral mo? Unahin yung pag-aaral kaysa sa pagrarally. Kasi isa, dalawa, tatlong rally na gagawin ninyo every Friday, nagbanta pa kayo. Ah? Mas ma- mapopokus kayo sa pagrarally at kalaunan magiging N P A kayo kaysa sa pag-aral ninyo na kinabukasan maiangat sa hirap ang buhay ninyo. Di ba? Wala eh. Tandaan ninyo. Hindi lang shabu ang nakaka-addict. Yung pagrarally ninyo, isa, dalawa, tatlo, apat, ulit-ulitin ninyo, nakakalimutan nyo na yung inyong pinag-aralan kasi mas pinahalagahan at binigyan ninyong prioridad yung pagrarally ninyo. Nakalaunan, instead na maintindihan ninyo ang pangyayari sa ating bansa, mga putang ina ninyo, ako hindi ako nakapag-aral, hindi ako nakapagtapos, pero marunong ako mag-analisa. Diba? Ginagawa ninyo, nag-aaral pa kayo. Hindi pa kayo marunong magbayad ng sarili ninyong bahay kayo umasa kayo sa magulang sa probinsya na magsasaka. Pinadalhan kayo ng tuition, allowance, tapos sumali ka sa rally every, every Friday. Na? Hindi ba kayo nahihiya sa mga magulang ninyo? Tapos idadahilan ninyo, politiko. Kaya kayo naghihirap eh. Kasi pag may problema sa pamilya, walang bigas, politiko sinisisi. Putang ina, magsaka ka. Mag-araro ka para may bigas. Palibasa kasi mga kabataan ngayon, mga kaidaran ko, nasanay sa gadget. Kami noon, pag wala kaming bigas, nagtanim ng kamuting kahoy, kamuti, ah, kamuting may baging, ang ulam, gata, niyog, buko. Gagataan, lagyan lang ng asukal, busog na. Ngayon, putang ina, yung mga estudyante ngayon. Hindi papasok sa paaralan kung hindi cellphone, iPhone seventeen Pro Max one terabyte cash. Hindi papasok sa paaralan kung ang bag ay hindi Christian Dior. Yeah. Hindi papasok sa paaralan kung hindi isang libo ang, ang baon isang araw, putang ina. Tapos pagtanungin mo, akala mo anak ng kontraktor, akala mo nepo babies. Yeah. Na ang tatay lang naman nila nagtitinda sa palengke, sa talipapa, yung iba nag-aararo, nagtatabas lang ng damo. Yeah.
Tapos sasali kay sa rally. Yeah? O, sabi ni Sir Eddie Aceres, huwag magmura. Ay, mapapamura ka talaga, sir. Hindi mo mapigilan sa akin yan. Ah.
Okay? So, doon sa magrarally sa November thirty, kung ang issue lang po nila ay dahil matagal magpakulong, hindi po kasi ganon kabilis. Ito from my own point of view as a lawyer, hindi ganon kabilis gumawa ng kaso.
Mm. Mm.
Gagawa ka ng kaso, gagawa, may susulat ka, pero hindi kompleto yung ebidensya. Ano magiging resulta nito? Baka pag na-dismiss, lalo kayo mag-rally, sabihin nyo nilakad yung kaso. Hindi tapos
Diba? Kita ninyo? Oh, katulad kay Napoles. Tingnan nyo kay Napoles. Ilang taon lang si Napoles na kulong? ten, twenty, uh, fifteen years. Oh. Na-acquit. Magrarally na naman kayo kasi nilalakad ang kaso. Kasi kulang sa ebidensya. Diba? Huwag niyong pairalin. Estudyante pa lang kayo, wala pa kayong napatunayan. Itigil niyo yan. Mag-focus ka sa pag-aaral. Ah? Hindi man ako nakapagtapos, kung sino man yung estudyanteng nakarinig sa akin ngayon, na sasali sa rally, ipagpatuloy mo na lang yung gusto ko na hindi ko napagpatuloy, ikaw na lang. Huwag ka nang sumama sa rally. Yeah? Yung pangarap ko sanang makapagtapos, makakaroon ng diploma o degree, ikaw na lang sana ang magtuloy. Huwag ka nang sumama sa rally. Walang kwenta yan. Either pag sumama ka sa rally, manggulo ka dyan, ang sasalubong sa'yo, tubig, water cannon, batuta, tear gas, bugbog ang labas sa'yo. Tapos pag naaresto ka, nakulong ka, ang sisihin mo, gobyerno. Di ba? Ikaw na lang sana ang magtuloy sa aking pangarap na hindi ko natuloy. Itigil nyo na yan. Mga kabataan na sasali sa rally, magtapos muna kayo. Doon nyo maintindihan kung ano ang hirap ng buhay. Ah, mag-aral kayo. Itigil nyo yung pagsasali ninyo sa rally. Yung pag-rally nyo ba? Yung binaha ang Cebu? Nabalik ba ang tubig? Umakyat ba sa bundok? Yung pag-rally nyo ba kasi nilunop ang Cebu? Bumalik ba? May time machine ba? Mabubuhay yung mga namamatay? Hindi. Para walang magiging uh, biktima ng panluloko, panlilinlang, mag-aral ka. Para maging matalino ka. Hindi sagot ang rally sa kahirapan at dinanas natin ngayon sa ating bansa.
Ha? Hindi sagot ang rally. Ang pagrarally, para ka lang, para kang nag-inom ng alak or naglasing na parang iniwan ka ng jowa. Ha? Iniwan ka ng jowa, maglasing ka. Pagising mo, wala pa rin siya. Maglasing ka ulit. Oh, hanggang sa pumayat ka't butot balat ka na. Dahil sa kakalasing, may nangyari ba? Yan ang isipin ninyo, mga estudyante. Ha? At lalong-lalo na dito, mga kababayan, sa sinasabi ni Bong Go. Ha? Nasayang daw ang pera sa mga mapagsamantala. Samantalang katabi naman niya si Digong na binawi ang nine-year ban para sa baha, ah, sa, sa mining sa Cebu ng Dolomite na dinala nila sa Maynila at pinaganda ang Maynila, pero ang Cebu naman ang nawala. Diba? Yan yung totoo. Yan yung totoo. Mga ralihistang estudyante, hindi ako against sa inyo. Gusto ko na maganda ang buhay ninyo at hindi kayo pariwara. Alam ko ang hirap. Yan bang mga sumama sa rally ngayon? You can uh, make your buhay na maganda kasi nagrarally ka? Tanong ko lang. Yeah? Marunong ka na ba magpaganda ng buhay mo? Marunong ka bumili ng bigas? Kaya mo nang magbayad ng tax? Kaya mo nang tustusan ng sarili mo? Kaya ka sumama sa rally? Kung hindi mo kayang tustusan ang sarili mo, mag-aral ka muna bago rally. Yun lang ang aking advice. Ha? Maawa kayo sa mga magulang ninyo. Na sana sa sunod na henerasyon, wala nang magulang na maloko ng mga politisyan na katulad niyan. Si Tatay Digong, sinakay sa eroplano, dinala sa daig, nakapaa! Putang ina, paano nakapaa? Kawawa siya! Wala siyang tsinelas, nakapaa! Ah? Putang ina. Hmm.